Tanging hiling po ni Tatay Lemuel ay makita niya po yung tatay niya.
Makita kong tatay ko. Yun lang ang hiling ko, nga makita ko man lang sila bago man bumigay ang katawan.
So tay, babalik pa kami dito.
Mm.
Nawa, loobin ni Lord. Pagbalik po namin, makita na natin yung tatay niyo.
Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik.
So ay mga kadodoy, nandito kami ngayon sa kabundukan. Makikita po natin bundok. May nagkwento kasi sa akin, dito sa bundok meron daw pong isang mag-asawa na bumababa sa kabundukan para magbenta sa mga kabahayan po ng saging. At yung napagbibilan po nila sa binebenta po nilang saging, pinabibili po nila ng bigas. So samahan niyo ako mga kadodoy na lakarin po natin ang gitna ng kabundukan para maabot po yung mag-asawa po na kinuwento nila sa akin. At syempre, ito po may kasama ako ngayon si Kuya Alan. Naakyatin po namin yung kabundukan para marating po yung mag-asawa na nagtitinda ng saging.
Pagdating namin sa mga kabahayan dito sa Sitio Talamsi dos, Kalawakan D R T, nagtanong agad kami sa mga taga rito kung saan namin matatagpuan ang mag-asawa na nagtitinda ng saging. At nang makilala ni Kuya ang tinutukoy ko, ay sinamahan niya agad kami kung saan namin pwedeng ilagak ang aming sasakyan.
Samahan niyo tayo dun sa kung saan tayo maglalakad, ano?
Ah.
Habang kami ay bumabiyahe ay napansin kong wala ng mga kabahayan dito sa aming mga dinadaanan.
Wala pong mga bayan, makikita po natin. Talagang wala pong bayan. Sobrang layo na nung nilalakad nila para lang maka, ano po, makapagbenta ng saging.
Saan?
Parang pambili ng kanilang ano, kakainin.
Malayo pala yung kanila.
Layo. Ang tanong, kaya ba natin lakarin yan?
Kaya yan.
Kayang-kaya, no?
Uy, Lolo, pwede pa ba dyan?
Ay,
Dito ay napansin namin si Kuya na parang may itinuturo siya sa amin.
Eh, yun yata sila, oh. Yun, oh, sila mag-asawa.
sila ba yun?
Oo.
Andyan sila mag-asawa?
Parang nandyan yata sila. Oh, teka lang daw, teka lang.
Maya-maya ay huminto ulit si Kuya at para bang may itinuturong muli sa amin.
Yung sinasaya niya si Kuya. Tara, baba ako.
Tingnan muna natin.
O tara, baba tayo. Kuya, na?
Punta po ata ng baryo din yun.
Ayan sila tatay, nadaanan namin. Ano mga dala nila tatay? Saging?
Eh, o mga ano siguro, kalakal.
Kalakal. Napakalayo ng nilalakad nila, ano?
Hmm.
Lagi sila magkasama mag-asawa?
Hmm, hindi yung naghiwalay po yan.
Ayan sila tatay, oh, naglalakad, oh. So napakalayo nung nilalakad po nila, mga kadodoy. Tay, magandang araw po. Ano po tinitinda niyo po?
Saging.
Saging po.
Para mapahinog mo doon.
Saging saba, malalaki yun.
Pang ano ito?
Magkano, magkano po kila?
Ang kilo, trenta.
Mag-asawa po kay tay.
Oh.
Nanay.
Ano po yung tinitinda? Puro saba, yan po lagi yung
Oo.
Sa bayan, oo.
tinitinda.
Mm.
Ano po ginagawa niyo pagka nakabenta kayo ng ano, ng
Eh, siyempre, mag-ano tayo. Alam na natin yan.
pambili po ng bigas?
Pagkain, bigas, ganun lang.
Pagkain.
Ah, po.
Oo.
Magkano po kinikita niyo sa isang ganyan?
Ay, hindi pa natin ano, kung magkano yan. Ngayon pa ako nagbintang ganito.
Maaagad din sa ano eh.
Ah, ano po?
Pag nahinog yan po, eh, ganyan, ginagawa niyan turon.
Hmm.
Ginagawa pong turon pag nahinog po, ano po?
Mm, pag nahinog, turon.
Saan kayo pupunta niyan?
Ah.
Eh, may nakapagkwento po kasi sa akin, nagtitinda daw po kayo ng saging.
Hmm.
Oh, ay, ay, kami nga eh.
Hmm.
Eh, gusto ko po sanang bumili ng saging eh. May twenty kilos po kaya yan?
Hindi ko rin matansya.
Yung telephone dito.
Pero bumibenta naman kayo tayo ng mga limandaan kapag nagdadala kayo ng ganyan.
Ay, hindi, hindi, ano, mga, nasa mga tatlo.
So, ibig sabihin, itong saging na to tay, minsan three hundred lang po pinagbibilan nyo kapag umuwi kayo. Tapos yun ay pinagkakasya nyo pong dalawa, pambili ng pagkain. Tapos lakad uli, pauwi po sa bundok.
Minsan nagpe-pray na lang ako kung ganong paghihirap natin. Ganun lang, oh, do, kusa naman dumating.
Hmm.
Basta sabi nila na sa marangal tayong paghanap buhay.
Trabaho. Ah, po. Tama po yun.
O, nasa pa sa Diyos.
Ang mahalaga po, ah, mabuti ginagawa natin tayo.
Oo. <laughs> Okay.
No? So three hundred po ang kini- napapagbilan pala minsan kapag nagtitinda po.
Minsan, di, di, di.
Eh paano tayo kung bibilin ko po yan ng isang libo, papayag po kayo? Para makauwi na po kayo.
Dito ay biglang nahiya si tatay nang bibilhin ko sa halagang isang libo ang kanyang paninda.
Bibilin ko to lahat tay.
Oh.
<laughs>
Ah, bibilin ko ng isang libo lahat.
Oh.
Hindi ko mapapayag si tatay sa inaalok ko sa kanya dahil kwento niya sa akin, hindi niya kayang samantalahin ang kabutihan na ginagawa sa kanya ng mga tao.
Bilhin ko na lang tay para hindi na kayo hindi na kayo iikot, para hindi na kayo mapapagod po.
Hindi ko kasi makayanan ng ano mo.
Bakit po?
Presyo, mataas sa akin.
Paano mataas po?
<laughs>
Hindi tay, ble- blessing po ni Lord yun.
Ayaw ko kasi kung nalalamang sa kapwa. Pero kung...
Hindi po kayo nalalamang sa kapwa tay. Kumbaga, blessing po ni Lord yan. Ano po?
Oh, ika, ikarga doon sa ilang <laughs> sasakyan na.
<laughs>
Kukunin ko na po ito para hindi na kayo mapagod po.
Oh, sige, ilagay natin doon sa sasakyan mo. <laughs> Ilagay mo na sa sasakyan mo.
I,
Pupunta tayo sa bahay.
Ayan.
ikarga na doon sa sasakyan.
Pumayag na si tatay. <laughs> Kaya thank you ah. Darwin ba? Kaya Darwin, thank you so much.
Salamat sa Diyos dahil masayang pumayag si tatay sa akin na bilhin na lang ang kanyang paninda para makauwi na sila sa kanilang bahay.
Araw-araw niyo pong ginagawa yan, naglalakad po kayo para magtinda ng saging.
Hindi naman, hindi naman.
Eh,
Kung may magulang lang.
Kung may mag, mayroong magulang, oo.
ah, pag magulang. Eh paano po pag paano po kayo nakakabili ng bigas kapag ka po, ano, pagka wala po kayong
Yung pagurang pa yung sabi niya. Kamo, yung duma-duma, yung kuha kamuting kahoy, kamuting baging.
kamoting kahoy po? Yun po ang ginagawa niyong pang-alternate sa bigas.
Mm.
Tay, ganito po tay. Sabi niyo po yung pinagbibilan niyo ng saging, pinagbibili niyo ng bigas. So napakalaga ng bigas po ngayon, ano?
Mm.
Hmm, mahal.
Mm, ang mahal ang bigas.
Mahal ang bigas. Opo.
Minsan sa...
<laughs>
<laughs>
So ayan tay. May bigas na po kayo ngayon. <laughs> Kayo po na, ano po masasabi niyo po? Meron na po kayong bagong bigas.
Salamat na nagkaroon kami ng bigas.
<laughs>
Dito ay hindi na napigilan ni nanay ang kanyang emosyon. Binigyan din namin sila ng mga dilata, mga biskwit na pwede nilang kainin habang sila ay nagkakape. At bukod pa rito ay sumama kami sa kanila para mahihatid sila sa kanilang bahay. Para na rin malaman ko kung saan sila nakatira. At kapag niloob ni Lord na ako ay makabalik, alam ko kung saan sila pupuntahan.
Grabe Kuya Alan, ano? Sobrang layo ng bahay nila, ano? Grabe, tignan niyo po. Wala po kayo makikitang kapitbahay po nila rito. Sa gitna ng bundok nakatira sila tatay. At hinihingal din ako.
Ito,
Grabe.
Laking gulat ko nang sabihin sa akin ni nanay na walumpung taong gulang na siya.
May eighty na ako.
eighty na po kayo.
Oo.
Naglalakad pa po kayo ng ganyang kalayo. Pero lakas-lakas pa ng katawan niyo po na yan, oh. Grabe mga dodoy, ang bilis maglakad ni nanay, oh. eighty years old po. Grabe ako hinihingal na si nanay, hindi pa rin hinihingal, oh. Ayan, oh. Si tatay po, ilang taon na po si tatay?
nineteen sixty-two, magbaka mag sixty-one.
Matanda ako sa kanya.
sixty-one po, tapos si nanay naman eighty na po, ano. Pero ang lakas pa ng katawan nila. Ito po ay nasa gitnang bundok, nakatira sila tatay. Kaya gusto ko pong pumunta dun sa lugar po nila para personal ko pong makita yung yung lugar po kung saan sila namumuhay. Ah, dito kumukuha daw sila nanay ng saging. Ito po yung mga tanim nilang saging. So ibig sabihin, malapit na kami. So malapit na kami mga dodoy. Habulin natin sila. Ang tanging hiling po ni Tatay Lemuel ay makita niya po yung tatay niya.
Makita kong tatay ko.
Wala pagkabata po, hindi niya nakasama.
Hindi.
Pero pag tayo tayo. <laughs> Lagi po kayo ingatan ng Lord dito.